Hi mga kababy love. Di ko di ko maalalang <laughs> mag-vlog palabas. Wala akong holder kasi papunta na ako dito sa Tulo mga kababy love. Sa aking friend, magkikita-kita kami doon. Wala akong holder, ang hirap mag-record ng wala akong holder ng cellphone. Magpapagawa pa lang ako. Wala pa akong time. Third, na ako sa Wilmore. Ito yung friend ko. Tapos si Pading Sugar. Dito rin, magkikita-kita lang kami dito. Hindi ko alam kung totoo na pupunta. Baka nga drawing lang yun. Sana pumunta siya. Kasi ako nga pumunta, sumaglit ako, may alaga nga ako eh. Dalawa. Ina inaano ko yung kanto, mga kabebe love. Dalawa, tatlo, para hindi ako maligaw. Binibilang ko yan kasi hirap maligaw. Dami pa namang street-street dito. Yan. Pangatlong street ako lumusot, tapos dulo lang. Doon na. Ayan. Ako lang nagda-drive, ako lang mag-isa. Ako nagdala ng bata kasi dito highway ako. Ako'y mahuli. Bumaba ang lisensya ko, eh, magre-renew na ako. Ayokong magkaroon ng violation. Ayokong magkaroon ng violation para ten years yung lisensya ko. Lusutan lang naman ito mga kabebe love. Dito, tulungan namin silang maglipat dati mga kabebe love. Kaya alam na alam ko kung saang street sila. Dulo lang naman to. O, diba? Dito lang siya. Ayan. Laking bahay dyan. Nakikipark tayo mga kabebe love. Dito na lang Para doon na iaakyat. Full parking na. Doon na lang pala. Uy! <laughs> Ikaw pala yan. Saan ako pe... Ha?
Saan ka dumaan?
Dito, sa kabila.
Galing ako dun sa ano, labasan.
Saan? Eh, hindi naman kita nakita. Pwede ba ako dyan? Dyan na lang ako kasi dub double parking dito.
Loob.
Ah, loob na.
Itaas mo. Wala pa naman.
Dito? Sos, Ginoo. Kay, mabilis lang naman ako. Ay, ay, nakakahiya. Hindi naman sa atin yan.
Tignan ko nga yung
Dito na lang.
Yan na lang. Pagdating mo sa sasakyan naman,
Baka ano, may sasakyan dito.
wala pa rin mga nadating.
Ay, ganon.
Sabi mo na dumating.
Sige, sige. Dito na lang. Wala pang re- reply si Sugar sa'yo?
Kanina, sabi yung after niya sa
Ito, mga kabibilag.